King James Version, give strong drink unto him that is ready to perish, and wine unto those that be on heavy hearts. So, very clear na sa King James Version, give strong drink unto him that is ready to perish. Ang tanong, mga kapatid, yung malapit na mamatay, sino sa inyo, mga Christian, huwag kayong magsisinungaling, sino sa inyo malapit na namatay or naghihingalo na, bigyan nyo ng bino, bigyan nyo ng alak, or painom ninyo ng serbesa, or painom, painumin mo ng beer, yung naghihingalo na. Sino sa inyo? And why you are not following this? Huh? Can you afford that? Sabi nila, ay, parable yan niya, parable, et cetera. Okay, lusot, lusot na. Sino sa inyo? Salita ito ng Diyos. Gamot ito ng Diyos nga ipamimigay mo sa taong naghihingalo. Ang taong naghihingalo, bigyan siya ng bino, ha? Strong drink or intoxicating matter, ipainom mo sa taong malapit na mamatay. Sa Islam, hindi. Pag malapit na mamatay, hindi na namin painumin, hindi na namin pakainin ang malapit na mamatay. Sasabihin lang namin, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Ang ibig sabihin, wala nang ibang Diyos maliban kang Allah, wala nang ibang Diyos maliban kay Allah.